Naisip mo na ba na marahil ang pinakamalaking panganib sa panahong ito ay hindi iyong hayagang mali, kundi ang halos tama? Ang mukhang inosente. Ang tinatawag ng mundo na normal. Ngunit dahan-dahang sumisira sa iyong espiritu, sa iyong pamilya, at sa iyong komunyon sa Diyos. Ilang beses mo na bang nasabi, "Siguro lilipas din ito. Ganyan naman talaga ang mundo ngayon. Pero mahal naman ako ng Diyos." Totoo. Mahal ka ng Diyos. Ngunit ang pagmamahal niya ay hindi tahimik. Ito ay umaalingawngaw sa tawag ng pagsisisi, pagbabago, at kabanalan. Kaya bago ka pa magpatuloy sa video na ito komo parang isa lang sa marami mong pinapanood, tandaan, ang mga susunod mong maririnig ay hindi para sa aliw. Para ito sa paggising. Para ito sa paglaya. At kung bubuksan mo ang puso mo hanggang dulo, may mababago. Hindi lang sa labas, kundi sa loob mo. Humanda ka, dahil ang banal na espiritu ay handang sumambulat sa katotohanan. Hindi para manakit, kundi para gumising. Hindi para hatulan, kundi para hilumin. Isa, tolerating sin as normal. Narinig mo na ba ang mga katagang, "Wala namang perpekto. Tao lang ako. Mas okay na totoo ako kaysa magkunwaring banal"? Tama, hindi tayo perpekto. Ngunit ang problema ay kapag naging comfortable tayo sa kasalanan. Kapag ang pagkahulog ay naging gawi. Kapag ang konsensya ay tumahimik na. Ang Bibliya ay nagsasabi, ang nagkukubli ng kanyang kasalanan ay hindi giginhawa, ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan nito ay kakamtan ng kaawaan. Kawikaan 28:13. Hindi hinihingi ng Diyos ang perpeksyon. Hinihingi niya ang katapatan. Ang kasalanan na hindi pinagsisisihan ay nag-ugat. At ang ugat na ito, kung hindi aalisin, ay sisira sa lahat, unti-unti. Dalawa, pagtanggap ng anxiety at emotional chaos bilang normal. Sinasabi ngayon na normal ang laging kabado. Part ng modern life. Hindi na natutulog ang utak. Ngunit kailan pa naging tama ang mabuhay sa takot? Sabi ni Jesus, "Kaya't huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong buhay." Matthew 6 oras 25 minuto. "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo." Juan 14 na oras 27 minuto. Hindi masama ang makaramdam ng anxiety.
Ang mali ay kapag tinanggap mo itong bahagi ng iyong pagkatao. Ang pagkabalisa ay hindi iyong identidad. Ang kapayapaan ni Kristo ang tunay mong pagkakakilanlan. 3. Pagpapasensya sa relasyong nakakasakal. Ganyan lang talaga siya, medyo mainitin ang ulo. Selosa lang kasi mahal ako. Pag-ibig ba talaga yan? O pagkakakulong? Ang Bibliya ay nagsasabi, ang pag-ibig ay matiyaga at magandang loob, hindi nananaghili, hindi nagmamapuri, hindi mapagmataas. 1 Korinto 13, 4-5. Hindi nais ng Diyos na manatili ka sa relasyon na humihila sa iyo palayo sa Kanya. Relasyon na puno ng takot, kontrol at saktan ay hindi pag-ibig, ito'y abuso. 4. Kalimutan kung sino ka dahil sa opinyon ng iba. Ilang beses mo na bang pinili ang katahimikan kaysa tumayo sa pananampalataya mo? Ilang beses mo nang tinago ang liwanag mo para hindi matawag na religious? Sabi ni Jesus, sa aba ninyo kung ang lahat ng tao ay magsabi ng mabuti tungkol sa inyo. Lucas 6 oras 26 minuto. Kung ibig ng sinoman na sumunod sa akin, itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Mateo 16 na oras 24 minuto. Ang totoo, kung lagi kang nakaayon sa sinasabi ng mundo, baka naliligaw ka na ng direksyon. Ikaw ay tinawag upang maging ibang klase, banal, pinili, at tinakdaan ng layunin. 5. Ang tagumpay ay ginagawang Diyos-Diyosan. Sa social media, parang kung sino ang mayaman, siya ang pinagpapala. Pero ang tagumpay sa mata ng Diyos ay kabaligtaran ng tagumpay ng mundo. Ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ng lahat. Matthew 23:11. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Matthew 6 oras 33 minuto. Ang kayamanan ay hindi mali. Pero kapag ito ang naging sentro, naging idolo, naging batayan ng halaga mo, malinaw, hindi na ito tagumpay. Isa na itong patibong. 6. Pagsasarili sa lahat ng bagay. Gising. Trabaho. Tapos trabaho ulit. Tapos problema. Tapos planong solusyon. Tapos burnout. Kailan ka huling nanalangin? Humingi ng direksyon. Sabi ni Jesus, "Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga, sapagkat kung hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa." Juan 15:5.
Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nabibigat ang lubha, at kayo'y aking papagpapahingahin. Matthew 11 oras 28 minuto. Hindi ka nilikha upang buhatin ang lahat. Hindi ikaw ang tagapagligtas. Si Jesus lang. 7. Paggamit sa biyaya bilang lisensya sa kasalanan. Diyos naman ay mahabagin. Ngunit ang awa ay hindi dahilan para manatili sa kasalanan. Mananatili ba tayo sa kasalanan upang ang biyaya ay sumagana? Huwag nawang mangyari. Roma 6, 1-2. May mga nagtatago sa ilalim ng biyaya habang lumulubog sa imoralidad, sa galit, sa kasinungalingan. Ang biyayang hindi nagtutulak sa pagbabago ay hindi biyaya, ito'y panlilinlang. 8. Pagkakaibigang naglalayo sa Diyos. Sabihin mo kung sino mga kasama mo, sasabihin ko kung sino ka. Hindi lang kasabihan, ito'y babala. Ang masasamang kasama ay sumisira sa mabubuting asal. 1 Korinto 15 oras 33 minuto. Mas mabuti na mag-isa, basta kasama ang Diyos, kaysa maraming kasama, pero papalayo sa Kanya. 9. Kalimutan ang walang hanggan dahil abala sa panandalian. Alam mong busy ka, pero busy ka ba para sa langit? May oras para sa lahat, pero may oras ba para sa Diyos? Ituro mo sa amin na bilangin ang aming mga araw, upang kami ay magkaroon ng pusong may karunungan. Awit 90:12. Ano ang pakinabang kung mapanalunan mo ang buong mundo, ngunit mawala ang iyong kaluluwa? Marcos 8 oras 36 minuto. Pansamantala lang ang lahat ng ito. Hindi ito ang tahanan natin. Kaya huwag mong ipagpalit ang buhay na walang hanggan sa kasalukuyang aliw. 10. Pagtanggap ng kasalanan bilang kultura. Ito ang pinakamasakit. Kapag hindi na nasasaktan ang konsensya mo. Kapag sinasabi mong choice, ang isang bagay na tinatawag ng Diyos na kasalanan. Ako ang Panginoon, hindi ako nagbabago. Malakias 3:6. May daang akala ng tao ay matuwid, ngunit ang wakas nito ay kamatayan. Kawikaan 14 na oras 12 minuto. Kung ang kultura ay nagsasabi ng isa, at ang Diyos ay nagsasabi ng kabaligtaran, sino ang paniniwalaan mo?
Ang tawag ng Diyos ay hindi magpakabait lang. Ang tawag niya ay mamuhay sa katotohanan. Kung naramdaman mong tumatama ito sa iyo, hindi ito aksidente. Ang Diyos ay hindi humihiyaw para husgahan ka. Hinahabol ka niya para iligtas ka. Kaya ngayon, tumigil ka saglit. Ipikit ang iyong mga mata. At sabihin mo ng buong katapatan, "Panginoon, bumabalik ako. Patawarin mo ako. Linisin mo ako. Baguhin mo ako. Ako ay iyo." At kung sinabi mo ito, maligayang pagbalik. Ang langit ay nagdiriwang. Ang biyaya ay gumagalaw. At ang rebolusyon ng iyong buhay ay nagsimula ngayon.